At so mga bossing, bali for today's video nga natin, ayan, bali mag-start na tayo ng concreting natin. So magbubuhos na tayo ng mga foundation ng ating mga poste. And then, ito gaya ng sabi ko sa previous video natin, bago tayo magbuhos ng concrete natin, lalasunin muna natin, cured muna natin yung lupa. Yan, lalagyan natin siya ng Solignum Soil Guard. Yan, bali ang purpose nito para sa mga anay, para hindi tirhan ng anay yung ating lupa, tsaka kung ano ng mga insekto. So bali ang gagawin natin, isang balding tubig, 8 litrong tubig, 5 takip ng ating Solignum Soil Guard. Haluin lang natin mabuti. Yan, imimix yan sa tubig. Bago ito, yan yung ibubuhos natin doon sa kada hukay natin. Ayan. So bali, yung mixing ratio nga pala nung concrete natin is 1:3:4. Pwede rin tayo sa 1:2:4, depende doon sa design na nakalagay doon sa plano natin. Okay, so yung design natin is 1:3:4 yung sa mixing ratio natin. Ayan, kaya yun lang sinusunod natin. Isang semento, tatlong buhangin, at apat na aggregates. Aggregates natin, mas maganda sa mga foundation is G1. So mahirap dito yung G1 by order pa. So kaya 3/4 na lang. So okay naman din yung 3/4. Pero ang suggested natin doon sa mga malalaki, matataas na bahay na, kung ilang palapag na, mas G1 ang pinakamagandang recommended. So ito naman bungalow, so 3/4 lang tayo. So the more na mas malaki yung bato, the more na mas matibay yung ating magiging foundation. At syempre, huwag tayong lalayo dun sa proper mixing ratio. Huwag yung masyadong matabang, huwag natin titipidin sa semento. Ay, yung diskarte namin mga bossing, kita nyo, nagpapagawa palagi ako ng mixing board. Bali itong mixing board na to, gawa sa coco lumber, and then may 3/4 na plywood, tapos meron niyang plain sheet. Nilagyan natin ng plain sheet yan, doon sa loob, hindi lang makita. So para hindi masira yung 3/4 at saka hindi siya mabulok nung tubig. Tsaka pag naghalo, medyo madulas. Hindi masyadong mahirap maghalo. So bali nga pala yung pagtutubig ng ating halo. Kinakailangan na huwag masyadong matubig. So hindi maganda pagdating sa concrete mix, lalong-lalo na yung mga pambuhos, yung sobrang dami ng tubig. Kasi magkakaroon na tayo ng tinatawag na bleeding. Diba? Bleeding of cement. So masyadong matabang. Hindi natin mamimit yung ating PSI na nire-required kapag sobrang tabang ng halo. So di baling medyo makunat-kunat siya kasi gagamit naman tayo mamaya ng concrete vibrator para masiksik siya mamaya. At so yun mga bossing, so bali ito muna yung update natin. So ngayon dagdagan naman natin ng tutorial video ulit itong ating video na ginawa. So ngayon mag-share ako ng idea about sa kung gaano kalaki yung mga pundasyon, yung mga footings ng ating poste na pwede nating gawin. Okay? So ngayon, Yung laki ng mga pundasyon ng mga poste natin, ng mga bahay natin ay nakadepende sa ating mga professional. Sila ang nagdi-design ng sizes, ng dimension ng mga footings natin depende sa load na ibibigay natin doon sa footings. For example, kung meron tayong one-story house na tinatayo, so hindi ganun kalaki yung mga nagiging pundasyon. Based on my experience mga bossing, no? Sa minimum na nakikita ko na dinodrawing, na dinidesign ng ating mga architect and engineers sa mga footings natin is 80 cm by 80 cm yung laki, yung lapad, yung pinaka-dimension niya. At ang kapal naman niya, minimum na ginagawa nilang design is 30 cm. So, gaano ba kalaki yun? Ito yung sample ng ating dimension, ng ating footings ng mga columns. Ganyan kalaki. So, gaya ng sabi ko mga bossing, depende yan sa load nung ating gagawing bahay. Siyempre, kung mas mabigat yung bahay natin, lalo meron tayong mabibigat na dead load, yung mga super dead load, siyempre, kinakailangan natin ng mas malaking pundasyon. At siyempre, kung halimbawa ang bahay natin ay nasa 2-story, 3-story na, 4-story, nagbabago yung mga dimension ng ating mga footings. So kaya mas maganda, hindi lang tayo sa experience kukuha ng mga sukat. Kinakailangan lalapit palagi tayo sa mga professional natin para sila yung magdi-decide at magdi-design ng mga laki, ng dimension or mga sizes ng mga footings na nararapat sa ating mga bahay. For example naman, may magtatanong sa atin na, "Sir, boss, engineer, no, pwede po bang, ang design po kasi ng footings ng bahay namin is 40 centimeters lang. Pwede po ba namin dagdagan? Pwede bang pakapalan?" Actually, pwede naman, mga bossing. Pwede naman nating dagdagan yung kapal, yung thickness ng ating footings. Yun nga lang, syempre, ang kagandahan no, syempre, no over dun sa required, no? Kumbaga, hindi mo siya tinipid, mas pinatibay mo pa. Ang problema nga lang, kapag yung dinagdag natin na buhos, bare concrete, wala siyang rebars, okay? Hindi rin siya magiging ganon katibay. So, may possible na mag-crack lang yung ating idinagdag kasi nga walang bakal. Kinakailangan kung magdadagdag tayo ng kapal ng footings, make sure, syempre, may rebars, may reinforcement rebars doon tayo sa parte na idadagdag natin. Kasi nga, magiging useless, di ba? Magka-crack lang siya. So, although kumapal nga yung ano mo, wala namang bakal, so hindi rin siya ganon katibay. So, mas maganda kung gusto niyo magdagdag ng kapal ng mga footings nyo, Bakalan nyo yung mga parte na yun. So ganun mga boss ang diskarte natin. Siyempre, hindi naman pwedeng porket makapal ang buhos ay matibay na. Hindi. Ang bakal at simento, sila ay matibay pag magkasama. Pero kung sila ay magkahiwalay, useless silang pareho. So yun mga bossing, yung ating dagdag tips para dito sa ating video na to. At syempre, abangan nyo yung mga susunod pa nating vlog mga bossing dito sa ating Cavite Project. Syempre, shoutout sa inyo lahat.